Yan guys, na-flat yung bike natin, no? So, ito yung butas niya. Marami siyang butas yan, butas yan. Sa kabilaan, butas din dito kabilang side. So ngayon guys, pag wala kayong pang patch, pwede nyo gamitin yung interior, no? Ito interior. So susukatan natin yan. Gugupitin lang natin yan. Effective to guys. Kung wala kayo pang patch, no? Pwedeng pwede itong interior. Biyakin nyo lang yan dyan, no? Yan. Medyo malaki-laki itong butas ito eh. Yan, sukat nyo lang dyan, ha. Gusto nyo paikot nyo na eh. Hindi, huwag na. Dito lang. Tapos, yan guys, nagupit na yan, di ba? Lihain nyo lang to ng gusto. Magnipis siya. Kung wala kayo ng liha, lihain nyo lang. Ito guys, matagal ko na ito ginagawa. Yung pamamaraan na to. Rugby, tsaka interior, no? Gupitin na natin to. Yung isa guys, ganyan rin ginamit ko dyan. Ayan, oh. Interior rin yan, pang patch natin, tsaka rugby. So umubra naman yan. Hindi naman siya natanggal. Lihain nyo lang na magasgas yung pinaka-interior, no? Kasi dyan yung kakapit yung rugby. Ayan, ito yung paraan guys na pag wala kayong pang-patch, interior lang tsaka rugby. Ayan. Gupitin lang natin. Ayan, nalihan na natin yung ito naman. Yung may butas, yun naman yung lihain natin ngayon. Para kumapit yung pinakakanto. Comment na kayo nyo guys kung nakagamit na kayo ng ganitong pang-patch. Interior, no?
Lihain lang natin gusto yan. Yung butas ito. Tsaka ito. Yan, tapos tsaka natin sukatin na. Yan. Ngayon, lagyan natin ng rugby yan guys. Rugbyhan lang natin yan. Nalihan na natin. No? Lihain nyo lang yung pagkakapitan ng rugby. Wala akong rugby guys. Ito na yung rugby natin. Wala tayong konti lang. Tapos pahiran natin yung may butas. Ayan, yung pagkididikitan natin ng interior. Yung butas kasi guys. Wala tayong dalang pang patch, kaya ito na lang muna para makauwi tayo mamaya. Ayan. Lagyan nyo na lang yan. Siguraduhin nyo malagyan nyo lahat ng kung gaano kalaki yung pang patch nyo. Kailangan malagyan nyo lahat ng rugby para magyakap ng dalawa, no? Ayan. Tapos ito naman yung pang patch natin, yung interior. Lagyan rin natin yan. Ayan. Tagal ko na ginagawa to guys. Effective naman to. Epektibo to. Sa magbayad pa kayo ng pangpapavulcanize, no? Tsaka bumili kayo ng pang-patch. So may pambili naman kayo, okay lang. Pero matibay ito guys. Subok ko na to eh. Comment nyo yung mga nakasubok na nito. Interior, no? Pang patch ginamit. So yan. Okay na yan guys. Antayin lang natin matuyo. Tsaka natin idikit. Mamaya. Yan guys, oh. Dikitan na natin rugby. So ito. Dikitan na rin natin. Antayin natin guys na pag hinawakan natin, hindi na dumidikit sa kamay natin. Kailangan tuyong-tuyo yan bago natin idikit para kapit na kapit na. Hindi siya bibitaw. Ayan, antayin natin guys matuyo. Tapos dikitan natin. Ayan guys, tuyo na siya. Oh. Hindi siya dumidikit na. Tapos itong isa tuyo na rin. So lalapat na natin to.
Ganito guys, kabit niya. Ayan, magyayakap kasi kaagad yan. Halimbawa, tuyo yung rugby. Tuyong tuyo siya. Kakapit agad yan. Yan o. Ayan. So, hindi na bibitaw yan guys. Ayan. So, ngayon, kakabit na natin to. Tingnan natin kung umubra yung gawa natin. No? Ganun lang guys, kapit na kapit siya kaagad. Ganyan pag tuyong-tuyo na guys. Kapit na kapit siya kaagad. Ha? Ayan. Kakabit na natin sa gulong. Kasi baka hindi tayo makauwi mamaya. Wala tayong service. Hindi natin ito inayos. Na natin to. Subukan natin kung papalag. Mahirap tong gulong ko guys. Pang tubeless kasi ito eh. Mahirap tanggalin ito guys. Sikip na. Hindi nakapwesto ng maayos. Ayan. Ngayon, bubombahan na natin. Hangin na natin guys. Ayan o. Umubra ba yung ginawa natin? Para mapatunayan natin kung papalag ba siya o hindi. Ano? Ayan, hanginan lang natin. Kung umubra ba yung ginawa natin.
Obra naman siya guys. Yan. Obra naman siya. Tumigas siya eh. So yan guys. Okay siya. Diba? Sobrang tigas yan. Walang singaw, di ba? So yun guys, yun yung gagawin nyo pag wala kayong pang patch, no? Pwedeng pwede yung interior. Yan, oh. Tigas yan. So hanggang dito lang guys. Sana nakatulong ako sa inyo. Yan, sa mga walang pang patch, pwede yung interior tsaka rugby. Hanggang dito lang. Maraming maraming salamat.